Hindi naman namin ini-expect guys na ibang trail pala to.
Okay guys, magbubudlaan trail pala kami ngayon. Hindi namin alam na
Yun pala.
yun pala, 2 to 3 hours. <laughs> Parang nadurog yata yung kinuha ni Kuya.
Mm.
Mahuhulog pero okay pa to.
Oh. Ah, iba nga yung ano, para na siyang kamatis.
Oo. Matamis to?
Kasi ano,
Sige daw.
Oo.
Oh.
Ito na.
Pero hindi makakain ang
Video yung kamatis. Ay, ayan guys.
sa loob na lang.
Medyo nalamog na siya guys dahil lalaglag. Pero mura, mukha siyang kaimito guys.
Ooh. Para siyang kaimito. Mm. Mm. Bilhin ko.
Basta.
Nana? Mm.
Sarap.
Para siyang kaimito. Mm.
Ang tamis.
Yes.
Okay guys, nakakain na kami ng ano, tutuloy na tayo sa Budlaan Trail. <laughs> May energy.
Pang-energy yata to.
Saan tayo maglalakad?
Kasi marami tayong... Ay, magbayad tag 10 pesos diha, love.
Okay.
Agoy, ang iro. Dito po yung 10 pesos na babayaran. Ah, okay.
Ang tamis, ang sarap mga idol.
Super tamis. Wala akong tissue sa tawag na
Kami lang yata yung chance na ay tourist na naka-chance na kumain ng ano.
nakakain ng libre. Yes. Parang pang-energy yata talaga to eh. Feeling ko lang. Kailangan natin ng energy.
Ang sarap eh, kakaiba.
Kaya nga, kaimito nga siya na ibang klase na kaimito. <laughs> Ah, so kato atong gipalit, pahinugon pa to. Diba?
Basin.
Ay, okay po.
itago nyo yan, ma.
Sarap mga idol.
So yung binili namin na, persimmon din yung binili namin, yung lasing.
Kapa kami ng tissue.
Oo.
So pag
Kaso, hilaw yun na nilasing.
oh, so, oh.
Kasi pag hindi hinog, mapakla, sobrang pakla.
So pag nahinog siya, ganun din yung sa kinain namin ngayon? O hindi na? Ganun na, ganyan na lang siya.
Ganito, mas masarap na ganito na lang. Kung itatambak nyo yan, kung hindi yung matagal, may hinog din niya.
Mm. Mm. Mm.
Pero mas okay na ganito na.
Mm. Mm.
Ah, ito yung 10 pesos.
Ah, dito. Okay. Okay po.
Kamu.
So dito mga idol, mabayad ng 10 pesos. <laughs> Enjoy.
Sige po, thank you po.
Ay, wala mo. Oh.
Ay, sarap niyan.
Sarap.
Hello po.
Ano ba yan? Dito pa lang, pagod na tayo.
<laughs> Hinihingal ka na, dito pa lang.
<laughs> May chance pa daw ng back out.
Ano ba yan? Thank you po. <laughs> Mas malaki babayaran pag nag-back out. Tuloy na natin to.
Let's go.
Sunflower. Nasa ano lang, gilid lang ng daan ang sunflower.
Itong Persimon na to, ewan ko kung saang bansa daw.
Mm. Mm.
Pagkain daw ng mga hari yan noon.
Wow.
Ah, baka sa ano, sa Middle East.
Ewan ko kung saan. Pero dito, pagkain ng ibon.
Ayan. Yung gear namin mga idol. <laughs> Ayan lang oh. Sapatos. <laughs> Sapatos ko.
Ang climbing ba to?
Hindi kami prepared. Ah, dito may cemetery.
Oh.
Ito may lemon.
Mga lemon. O kalamansi.
Lemon o suha?
O ano ba yan?
Ah, dalandan.
Dalandan po yan?
Pitas tayo para malaman natin.
Hala. Wala pong ano eh. Ay, may panughit na.
Ayan.
Wow.
Oh.
Hulaan ko, dalandan yan.
Oh.
Wow, thank you po.
Kain na naman tayo.
Sa puno kayo magpaalam. Magsalamat.
Thank you po. Thank you sa free taste.
Bango.
Paborito mo pa naman to.
Ito yung kalaban ng tiyan ko ngayon.
Kaya nga eh. Ang hirap hanapin ito sa ano, Cebu.
Pero, sarap ito eh.
Wala masyadong nagbibinta ng ganito doon. Kaya mahal, sobrang mahal. Kung meron man, sobrang mahal.
Ito po.
Ito, fresh pong puno ito.
Church of Saint
Church of St. Mary the Virgin. Ah, kaya pala SMV.
Cemetery.
Cemetery.
Ito yung Christian effect ngayon. Katulad sa inyo. Katulad noon sa amin na nilalagay namin sa mga rocks.
Dito tayo dadaan.
Dito tayo dadaan mismo. Ba't may jeep dito sa taas?
May patay.